Hello everybody! Welcome to my channel. Kain po tayo. Anong oras na dito sa Israel? Ano na siya? eight thirty-three ng gabi. Kamusta yung nangyaring lakad ko kanina sa Miramar? Ganito po ang kwento niyan. Hindi po natuloy yung aking appointment. Gutom na gutom na ako kanina. Alam niyo po ba kung bakit? Doon po pala sa Miramar ay may bayad. That is private. Hindi siya cover ng Clalit. Kasi po yung ating card is cover ng Clalit. Hindi ko rin alam kung bakit yung supervisor ko at housekeeping manager, yun ang tinawagan nila ay hindi yun cover ng Clalit. Kasi tinatanong ako nung ano, nung teller doon, kung sino ba ang sasagot sa bayarin. Kailangan niya nila ng kasulatan na sinong sasagot sa bayarin pagdating sa kapag in-ultrasound na ako. Para mangiyak niya ako kanina kasi pag akyat ko dun sa Miramar sa third floor, sinwipe ko yung card, pumupula ako lang yung pumupula, lahat okay yung mga nakapila, napapahiya na ako. Dahil sa gininto ang puso ng isang Arab na babae, nagtanong ako sa kanya, tulungan niya ako, sabi ko. Kasi yung nangyari po kasing nahuli ako sa Rabkab, Arab din ang tumulong sa akin nun eh. Mababait sila. Marami ako na-encounter mababait na Arab. Nung ano na, uh, sabi ko, pwede bang tulungan mo ako para makapag-speech sa kanya kasi hindi man ako ganun magaling mag-Hebreo. Pinaliwanag niya na yung card ko ay pumupula. Kaya ang sabi ng teller, pindutin ko daw ang mga zero, puro zero hanggang ma- ma-reach yung ilan, ilan yung count. Parang nagpipindot ng A T M eh. Nung napindot na, nakakuha na ako ng number ng pila ko. Pagdating doon, yun ang tinanong nila. Sabi, sino ba ang magbabayad? Parang ano, kailangan kong bumalik. Di, pumunta ako sa H R para tawagan yung number. Hindi daw siya sinasagot. Naghintay pa rin ako kasi yung appointment ko lalampas dun sa oras. Kaya lumampas na siya sa oras, kaya hindi na ako pwedeng magpa-schedule. Kaya pala, in-schedule nila ako ng dalawang araw na magkaibang, uh, uh, magkaibang week. Siguro, pera-pera din. Akala nila siguro, magbabayad. Ngayon, ang ginawa ko, pumunta ako dun sa office na mataas, sa tapat ng hotel namin. May nakasalubong ako doon. Hinahanap ko, ba't sarado? Sarado yung office eh. Hindi ko alam kung bakit. Sa, may nakasabay akong isang lalaki. Siguro angel yun. Sa elevator, siya lang nang nagturo sa akin. Walang tao, siya lang. Sabi niya sa akin, hindi dito ituturo ko sa'yo. Hindi siya malayo. Malapit lang. Katabi lang ng hotel niyo. Doon pa rin sa lugar kung saan ako nagpa-x-ray. Ngayon, nung pinuntahan ko na yung teller doon, nag-swipe ako, swipe ko yung Clalit card ko eh. Lumabas yung number ko. Pinaliwanag ko sa kanila na galing akong Miramar. Kung pwedeng humingi ako ng letter na kasulatan na hindi ako magbabayad.
Ang sabi sa akin, kung ikaw ay pupunta sa Miramar, magbabayad ka. Talagang magbabayad doon. Pero kung dito, i-schedule kita sa ultrasound mo ng February twenty-five, di natagalan na naman. Kasi wala ang taga-ultrasound namin dito. Dahil sa kinakailangan ng mga sundalong sugatan ang taga-ultrasound, wala siya dito. Kaya sa February twenty-five na. Kaya nung mga time na kahaninang naaawa ko sa sarili ko dahil ganun nga, pinagpasa-pasa na ako kung saan-saan, mas naaawa ako sa kalagayan ng mga sundalo na sugatan. Ako walang sugat. Okay, okay pa naman yung pakiramdam ko eh. Ang inaano lang siguro ng doktor, yung assurance nung nangyari aksidente sa akin nakaraan. Parang magkaroon lang ba ng record kung ano ba, nag-okay ba ako o hindi. Yun, kasi yung x-ray ko okay na, ultrasound na lang ang hinihintay. May pinapagawa pa yung doktor eh, na Russian. Kaya sabi ko dun sa housekeeping manager, manager ko na I understand the situation kung wala yung doktor kasi kailangan nila ng doktor, kailangan ng mga sundalo ang doktor na mag-ultrasound. Kaya parang dun ako na ano na ang Diyos nang bahala sa akin kasi mas kawawa sila kaysa sa akin. Yung iba dyan, nag, hinahab, ano na, hinahab. Kumbaga, nasa bingit na ng kamatayan eh, yung mga sundalo. Kanina nga, umaga, hindi ko alam, nalungkot ako eh. Iyak ako ng iyak, parang siguro inabot ng dalawang minuto. Siguro, malungkot ang Israel. Parang maraming nalungkot ngayon din sa Israel. Tapos, yung time na yon, parang ano, pinadama lang siguro sa akin yung kalungkutan ng bansang ito. Kaya, patuloy po tayong manalangin para sa kapayapaan ng bansang Israel. Dito po kasi sa lugar ko, maraming J, maraming A. Pero hindi naman po sila nag-aaway eh. Meron po lang talagang nanggugulo para sirain ang friendship ng dalawa. Para sa akin. Kasi dito sa lugar ko maraming A, maraming P. Marami ding J. They working. Wala akong nakikita dito trouble. Meron lang sigurong mga tao na yung pagdating sa harassment, kapag naglalakad kami, may nagsisitsit, may parang sumusunod na kotse, ganon. Yun, nung nagkaroon ng digmaan, parang nabawas-bawasan yun, pero meron pa rin. Mas malala nung hindi pa nagkakadigmaan eh. Yun, kaya basta sabi ko, God is good. Alam ng Diyos kung ipaprioritas ako o hindi. Sabi nga sa Isaiah sixty-six, when the time is come, I, the Lord, will make it happen. Kumbaga, hindi pa yon oras para ako i-ultrasound. Yun. Kanina po kasi, di absent ako talaga, pero hindi yun talaga schedule ko bigla kasi pina-schedule ako sa ganun. Habang, dahil kahapon nga, kahapon daming gawa, halos parang umiyak na.